Hello po mga kaalbularyo, to God be the glory. Sa ngayon medyo naghintay-hintay pa po ako ng E C U order namin, hindi pa dumating. So ngayon, andito lang po muna kami nag-ayos-ayos ng aircon. Hindi ito gaano kamahal ang Ford Everest two point two engine, pero pag mawasak mo kahit plastic talks nito o tinatawag nating plastic lock, yari na talaga ang two hundred pesos mo kada piraso. When doing like this mga kaalbularyo, siguraduhin mo na in good mood ang utak mo para iwas gasto. Nakita nyo naman ang kasama ko rito, kahit nagibiyaan yan ng nobya kahapon, pero ang moves murag bagong nakakaon. Ang masasabi ko lang po sa inyo, lalo na sa mga mekaniko, presence of mind ang kailangan dito. Ang concern ng may-ari nito ay hindi na raw nagbubugnaw ang aircon kahit na pinagkargahan niya ng bagong freon. So ngayon, pinalabas namin lahat ang dashboard at yan, nakikita nyo naman na ang kasama ko rito ay walang biruan. Kahit silang dalawa ay matalik na kaibigan, pero ngayon kung inyong tingnan ay parang hindi pa yata sila nagkaalaman sa kanilang pangalan. So ito na po, may butas na talaga ang evaporator nito. Pag kayo ay maka-encounter tulad nito, replace na agad kayo. Huwag mo nang i-repair-repair pa. Baka sa huli ikaw ay magsisisi. Sa dami na tinanggal na tornilyo at pag i-repair mo at tatagal lang ng isang linggo, tsak na maglabad na pod imong ulo. So listen very carefully mga kaalbularyo, gayahin nyo lang po ang ginagawa namin. At pag may mag-comment sa inyo na mas veterano pa ang ibang mekaniko, hayaan lang po ninyo yan. Kahit mangbash pa sila, ipalapos lang sa pikas dunggan. Ang importante dito ay tayo ay magtulungan, huwag gayahin ang iba na nag-iinggitan, masama yan. At ngayon, sobrang linis na ang front seat dito oh. Dapat lang talaga, pag kayo ay mag-ayos, katulad nito, di ba? Ang proseso namin dito mga kaalbularyo, lahat na ginagawa namin ay may video. I'm sure malaking tulong to. Sa panahon na maghingi na kayo ng labor charge nito, isa ito sa mga ebidensya mo kung paano ginawa at inayos ng isang albularyo. Baka naisip ng may-ari na madali lang ito. Kaya payo ko sa inyo mga mekaniko, huwag niyong tapusin agad kasi ang iba oras lang ang ilang gikwenta at di lang nila naisip na muna-muna na sa ginhawa para lang masulbad ilang problema. Hanggang dito na lang po muna ang talk show natin mga kaalbularyo kay giduka nako. Wala na kaming ibang pinalitan dito. Yon lang talaga ang evaporator kasi may butas na. Once again, to God be all the glory. God is good all the time. Maraming salamat po. See you next time.